Wala, banggaan na naman, oh. Yan yung bike, oh. Yung nakamotor ang kuya na, no? Yung nakamotor yon.
Alam mo, may malaking bike yan, big bike? May malaking big bike yan.
Siya yung nakamotor, ano? Yung nakamotor ang nadali, oh. Ay, nakabike yan?
May big bike yan.
Ah, yung nakabike. Nakabike pala yung nadali. Ito yung bike niya, oh. Bike niya. Ah.
Motor, papasok yata rito sila.
Wow.
Tapos sa mabilis, ano, bike.
Ah.
Pasok yung motor dito sa
Kami nadaanan lang namin na gano'n. Ano lang nito?
Bali ba?
Ha?
Bali po.
Bali po yata.
Eh, kawawa naman.
Kaya kinakausap ko nito, baka
Bali daw, oh.
nadaanan lang nila. Nilagyan muna ng ano.
Pero yung bike niya hindi naman nagagrabe, oh. Siya lang ako yan. Paa niya, oh. Bali daw yung paa.
Wala naman.
Ito yung motor niya, oh. Motor. Mainit pa naman, oh, tanghaling tapat. Kina alas 12 eh. Awa naman si Kuya, oh. Ganda ng bike. Dito na naman to sa C5 extension, malapit sa may Petron, oh. Sa may Petron to. Yung dating Olde. Yan, dating Olde, oh. Inassess na rin sila ng mga bombero. Lagyan na rin ng first aid yung binti niya. Yan, oh. Ayan, ambulansya. Ayan, ambulansya. Yung ambulansya. Yung ambulansya, oh. Diyan na siya, oh. Karga na.
Kuya. Hindi natin makilala kung sino siya eh. Kasi kinakausap nga eh, parang di magsalita eh. Diba kasi baka matulog eh. Alin nakabanggaan yan? Yung babae?
Motor.
Yung driver niyan?
Lalaki na kandali dyan.
Asa yung driver?
Ayun, naka-helmet na puti.
Ah. Ayan, yan pala naka-helmet. Akala ko babae.
Ha?
Akala ko babae. Yan pala naka-helmet.
Oo.
Mabilis din siguro yun eh. Delikado talaga lugar na to eh. Pag di ka mag-ingat dito.
Marami na aksidente din eh.
Doon, dami na namatay doon oh. Dito, meron dito. Dati, yun.
Bike din.
Hindi, motor Mio. Kauna-unahan ko dati na nakita rito. Nagkakarera yun eh.
Tapos dito rin, meron din.
Ah, doon na marami. Marami na rito.
Ang mga lasing.
Ay, di, mga di kilala dati ang kalsada na to. Ay, magna 9 years na ako rito eh. Wala nung binuksan ang ulong na to eh.
Accident prone talaga yan.
Oo.
Bali yata yung pa.
Baka ko yan lang.
Ha?
Baka crack lang siguro.
Pero pag ganyan, i-MRI yan, oh.
Oo.
Ha?
Oo.
Sinong gagastos yan pag ganyan? Yung nakasakit?
Yung nakabangga.
Ha?
Nakabangga siguro.
Patay siya. Kadalasan, nakabangga.
Oo, lagi, lagi naman ganyan eh.
Kahit mali yung ano.
Kahit mali, halos madalas ata, ganun eh. Kasi, yun ang...
Dapat kunin yung susi nito.
Ah, oh, yan ah. Grabe na grabe ata si kuya. Kawawa naman. Yan yung bikers na kuya na ata ng motor. Di ko rin alam kung di ko nakita kung nasagi o ano. Yan ah. Sir, sir, wallet nyo ako sir, nahulaglag.
Malaki pa naman, mama. Malaki pa naman. Oh. Sakit, sakit niyan.
Sakit niyan.
Hindi ka na ngayon maiaangat kapag hindi ka makipag-cooperate. Go.
Malaking mama pa.
Di pa. Wala pa kamag-anak to, paano ba to?
Taga saan daw po siya?
Ha?
Taga saan po?
Hindi nga mano eh. Yung cellphone nito dapat mano eh.
Ah, di siya makontak. Eh, di nakapagsasalita.
Salita, ayaw nga mabuhat eh. Kaya anong gagawin mo dyan? Mamatay ka sa init dyan.
Eh, mamamatay ka sa init dito pag ayaw niya magpabuhat. Yan na, okay na, naikarga na po.